So ayan, may pinuntahan tayo. Andito tayo sa bahay ng isang tropa. And may bibigay siyang kalapati sa atin. Tingnan natin. Matagal na kami hindi naman matagal, nagkaka-chat kami nito. Yun nga. Sabi niya may bibigay siya gift bird sa atin. Kasama natin si Kenneth and si Paolo. So ayan, si Jezreel. And ay gising lang eh. Ang daming aso. So ayan. Mga limpungatan to, baka hindi tayo kilala. <laughs> Daming aso. <laughs> Daming aso eh. Ah, dito na lang. Ito yung kalapati niya. Wow. Ang ganda ng loft niya oh. Ang dami niyang kalapati. Ito yung mga breeder niya yun. Ayan. Yung mga breeder niya. Ito pa. Oh, may ano pa siya. May mga lovebirds pa siya. Ito, tingin ko mga flyers niya to dito. Oh. Ganda ng ano niya dito. <laughs> Mga aso.
So many pigeon.
Oo nga eh. Ang dami. Oh. Ang gaganda. Ang ganda ng mga kalapati niya. Oh, ito may mga breeder niya, may mga inakay na.
Ano pang arte ko eh. Kakaporga ko nga lang. Ano gamit pa mo dyan?
Pang norte niya daw dito.
Para.
Oh, itlog. Yung mga flyers niya.
Ang dami din, no. Mga ilang piraso na to? Tingin mo?
May itlog eh. Bilang nasa 30 eh.
30?
May itlog to? Hindi ko pinakapi sayang. Kakaitlog lang din niya.
Ah.
Tapos sabay-sabay ah.
Oo nga, no.
Kala mo may itlog na.
Ganda kulay nito. Color niya.
Nanay.
<laughs> Ang daming breeder. Stig. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganito? Poster pa siya dito. Ang ganda ng ano niya kasi ang daming puno dito. Oh, hindi maano, hindi mainit. Ganda ng lugar niya.
Bigay ni Boss Junil.
O, 2 years. Nagsimula ka, ilan ano mo? Ilan una?
Dalawa lang.
Dalawa lang?
Nandito yung ano eh. Una akong kalapati.
Ito yung pinakauna mo. Ay, yung gaganda. Oo nga, no. Ang ganda na ito.
Bili ko lang to sa petsa pero ito. Yun yung bibigay ko sa'yo, ano, anak nila. Matnog. Ito yung Victor Lee. Victor. Makapag-uwi naman ako ng anak ko galing Legazpi. Kaso nawala ka ng matnog yun.
Legazpi?
Legazpi.
Albay?
Nawala lang matnog.
Ganda ng kulay na ito.
Nawala lang ng
Wow. Lalayo na ng mga inaanohan nila. Nasalihan nila. Ang ganda talaga ng mga ano, ng mga Batman. Mga off-color.
Goke yung lalaki niya.
Ha?
Goke.
Goke.
Tapos ito, ano, Vicente ngo. Dan Uncle Chuck.
Itong quality mga kalapati niya talaga. Tapos yun, yung mga inakay.
Natabi tayo, Mayo.
Maganda sana yung pag nakakita ka ng mga loft ng iba eh. Kasi nakakakuha ka ng mga idea kung paano yung mga... Ito, ang ganda ng idea niya. Sa patoka. Yung maganda kasi still matting na.
Apple cider vinegar.
Daw huwag mawawalan ng grade.
Ito yung mga dalawang ano nila, panglalaban na nila.
Dapat babaw.
Dami niyang ano. Power yeast sa ano ito eh.
Pagpatuka.
Oo, sa patok.
Pakulo mo. Ako na yan.
<laughs> Ronda talaga no, kahit dito lang no. <laughs> Nalipad talaga ng malayo eh. Oh. Kung mga ano lang nakalapati yan, dapo lang yan.
Mahina lang talaga ito. Late kasi landing nito. Yung hirap pa mag-viewing. Pag may dating nga talaga sa akin eh. Una talaga dyan. Tingnan, tatambay. Bababa dyan. Siyempre late kasi nito. Wala, akit pa sa bubong. Tatambay pa.
Bawas oras.
Ang may puti?
Ano mukha?
Ang dami tayo.
Ganda nga. <laughs> So ito daw yung ano, ito yung bibigay niya sa atin. Ayan oh. Ito yung bibigay niya sa atin. PHA. Wow. Ang ganda na ito.
Ay, motor?
Ay! Yung sa akin ata yun. Saglit. Ano? Hawak ko na. Ano ko yung motor? Din siya, no? Kahit dito-dito lang. Ito daw kasi sa ano, yung kay Jezrelis na nahuli nila. Nila Pau. Tsaka nila Kenneth doon sa loft nila. Ano naman, oh. May apple cider vinegar pa siya. Tapos tingnan mo mga ano niya.
Honey.
Oh, may honey pa. <laughs> Grabe.
Tagal ko bumisita ron. Bio research.
Saan yun?
Sa may suka. Pero ewan ko ba't tumitira ibon nila.
Salamat wala. Next time na lang ulit.
Tama sa amin.
Sama ako sa mga load-load nyo.
Tsaka kung anong ganap sa ano, kalapate. So yun, uwi na tayo. Ito na, dala natin yung ano. Yung iba. So andito na tayo sa bahay and yan, magiging parte na siya ng ating alaga. Salamat Jezreel sa binigay mo and yeah, i-assure ko lang sa'yo na alagaan at alagaan ko tong binigay mo. Okay, and yun lang. I hope nag-enjoy kayo sa loft visit natin sa loft ni Jezreel and have a great day ahead. And yun, peace out. If hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe kasi marami pa tayong mga loft na bibisitahin na feature ng mga magagandang klaseng ibon. So, let's go.